Sa wakas ay nagkaharap na nga ang pambato ng Philippines na si Chelsea Manalo at ang owner ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip. At makikitang napatili pa nga si Anne nang makita niya si Chelsea Manalo. Ngunit matatandaan na nito lamang mga nakarang araw, nauna nang nag-viral ang video ni Anne Jakrajutatip kasama ang Miss Universe advisor na si Osmel Sousa kung saan sa nasabing viral video na inihayag nilang hindi nila type si Chelsea Manalo.
Philippines?
Pinlastic nga lang ba ni Anne si Chelsea? Ngayon ang ika-day two ng kompetisyon, kung saan base sa schedule na inilabas ng Miss Universe Organization, ngayon, ngayong araw ang nakatakdang registration at fittings ng mga kandidata para sa swimsuit at opening dress na kanilang susuotin sa competition. Inilabas na rin ang kani-kanilang official sashes na susuotin. Suot ngayong araw ni Chelsea Manalo ang kanyang white off-shoulder dress with her statement earrings. Makikitang naka-smoky eyes naman ang kanyang makeup at naka-ponytail naman ang kanyang hairstyle sa ika-day two ng kompetisyon. Suot naman ni Victoria Vincent Velasquez ang kanyang red tube dress na may red crystals accent na nakalayer ito ng kanyang red blazers na may touch of red crystals accents din. Straight hair at smoky eyes naman ang kanyang atake. Casual attire daw ang sinabi sa kanila ng Miss Universe Organization na susuotin nila for today.
We were told to dress up uh, casual, and this is casual for us. That's Miss New Zealand. Love her outfit.
Matapos ng kanilang breakfast ay sinalubong na sila ng mga may-ari ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip at si Raul Rocha Canto. Isa-isang kinilala nila Anne Jakrajutatip at Raul Rocha Canto ang mga kandidata. Makikitang isa-isa nilang kinausap at kinamayan ang mga kandidata. Nagkaharap na nga ngayong araw sina Anne Jakrajutatip at Chelsea Manalo. At uh, napatili pa si Anne nang makita niya in person si Chelsea Manalo. At At makikitang pinuri pa ni Anne Jakrajutatip ang suot ni Chelsea Manalo at makikitang niyakap pa niya si Chelsea. Sinabi raw ni Anne Jakrajutatip kay Chelsea Manalo na love daw niya ang Philippines. Sinabi pa raw ni Anne na nagagalak rin daw siyang makilala si Chelsea Manalo at sinabi rin ito kay Chelsea na proud daw siya kay Chelsea bilang representative this year ng Philippines. Say pa nga ni Anne Jakrajutatip kay Chelsea Manalo, isa raw si Chelsea sa pinakamagandang <laughs> kandidata this year.
Sila Filipino. We just, yeah, so proud of you. So proud of you last week. And we all so proud of you.
Sinabi naman ni Chelsea Manalo kay Anne Jakrajutatip na masaya rin daw siyang ma-meet ito at masaya raw si Chelsea na makapunta sa Mexico dahil isa raw yon sa kanyang mga pangarap. Ikinagagalak naman daw iyon malaman ni Anne Jakrajutatip. Ayan, finally nga matapos mag-viral ang video ni Anne, nito lamang mga nakaraang araw kasama si Osmel Sousa kung saan inihayag nga nila na hindi nila type si Chelsea Manalo kaya nag-viral ang nasabing video kasi parang hindi daw sila nagagandahan.
Philippines?
At ngayon nga na nagkaharap na sina Anne Jakrajutatip at Chelsea Manalo at say nga ni Anne, love daw niya si Chelsea at proud daw sila na siya ang representative ng Philippines this year. Ngayon, kung ang pagbabasehan ang nag-viral na video ni Anne Jakrajutatip at Osmel Sousa, sa palagay mo, pinaplastic lang ba ni Anne si Chelsea Manalo? O sincere siya sa mga sinabi niya kay Chelsea? Ano sa palagay mo? At anong say mo sa dress, sa makeup, sa styling ni Chelsea Manalo sa ika-day two ng kompetisyon?